Pag nagkaanak ako, ang gusto ko lang naman ano, hindi siya, hindi niya makuha yung stress na nakukuha ko. Yung para bang ano, ano na talaga eh, no? Hindi kasi ano talaga, pangarap ko yun yung parang magka-normal na family. So kaya rin siguro ako nag-work hard. Kasi ever since, naging mahirap sa akin kunin pa, para sa akin lahat. Ultimo pagkain, nutrisyon, paghiga, peace of mind. Para sa future na magiging anak ko, hindi niya mararanasan lahat. Hindi niya kailangan ma-experience yung hirap, yung trauma. <laughs> Yung pamamanipulate. Akala ng mga tao, porket lalaki ka, hindi ka na mamanipulate eh. Hindi ka naaabuso. Pero ayun, gusto ko lang na ano, magawa niya kung ano yung gusto niya, yung maging kontento siya. Yung parang hindi, hindi, hindi niya kailangan intindihin kung ano yung, hindi niya kailangan intindihin yung pressure. Of course, iti-teach ko lahat ng pwede ko i-teach, pero hindi niya kailangan sumunod sa yapak ko kung hindi niya gusto. Yun yung sa akin. Hindi niya, hindi niya kailangan i-bear lahat kasi binibear ko nga lahat para in the future. Alam mo yun? For sure naman eh, makita ng bata na or yung family ko na kaya ko and masaya kami. Gusto ko lang talaga mabigay yung full attention ko. Siguro pag nagka-family ako, dun ako, dun mag-iiba ng konti yung mga gusto kong gawin. Kasi, gusto ko lang ng normal. Gusto ko lang na, na may love, may respeto para sa bata and sa magulang without having them to force it. Alam mo yun. Give them what they need. And ma-, ma-, maalagaan ko lang na maayos yung magiging future family ko. Hindi naman, well, minsan may pagka-fancy rin, gano'n. Pero at least, masasabi ko, Na sa akin mismo ako, nag-work hard ako para maibigay lahat yun. Ayun, at, at ayoko lang maipasa yung lahat. Ayoko. Hindi niya na kailangan malaman lahat. Every bit of pinagdaan ko. Hindi niya kailangan matrauma agad. Hindi niya kailangan i-bear lahat. Basta, lumaking masaya. Lumaking, siguro, masasabi ko, malayo sa uh, kung ano yung personality ko at kinalakihan ko. Ayun. Kasi sa akin, pag nakikita ko yung sarili ko, sa totoo lang, na may mga times na naiirita pa ako sa sarili ko eh. Kasi, sabi ko nga, I didn't choose to be like this. Pero, wala eh. Yung buhay, ito yung pinili para sa akin eh. Pero ngayon, tinatry ko talagang mag-work hard para baguhin kung ano pa yung mga negative ano ko, traits.